Diyos ko po, Rude. Nakakatakot na ang mga nangyayari sa ating bansa eh. Kagabi, pagkalakas ng lindol. At may mga bagyo pa tayong nararanasang iyan. Alam niyo kagabi, habang ako natutulog, may nagpakita sa akin isang babaeng puting-puti. Ang mukha, pati katawan, pati damit. At ang sabi sa akin, ay kaya daw nangyayari ang mga bagyong ito, itong mga lindol na ito, dahil sobra natin pinabayaan ng ating kalikasan. Sinira natin at hindi natin pinagyaman. Ay ang sabi sa akin, ito ang sabi, marami pa raw parating na bagyo at lindol ang darating. Ang sabi, mapipigilan lamang ito o hindi ito dadating sa ating bansa kung mag-aalay po kayo sa bahay ng Dyosa. Sa Batangas po iyon, sa bahay namin, mag-aalay daw po kayo. Ang sabi daw po ay mga pagkain, mga grocery tulad ng mga asukal, kape, wag daw po mawawala iyon. Mga coffee, tawag doon, coffee mate, wag daw po mawawala. Tapos sabi niya daw po, samahan niyo daw po ng pancit canton, yung chili mansi. Chili mansi daw po eh, sabi yun lang naman ho ang sabi sa akin. Chili mansi, baka yun ang gusto na nagpakitang iyon sa akin. Tapos mga, parang may sinabi ba siya eh, sa tapa, parang gusto din daw ng tapa. Doon daw kayo bumili sa Taal, dahil doon daw masarap ang tapa sa may Taal eh, sa Palengke. Tapos <clears throat> ang sabi pa, kung masasamahan niyo daw po ng 10 lalaking hubo, 10 lalaking hubo, hubo daw, hubo. At dapat igwapo, eh, ialay niyo din daw po sa akin. Ialay niyo daw po. Yun ang kabilin-bilinan. Aba, eh, wala namang akong magagawa. Ako may napag-utusan laang. At may sinabi pala kung pwede daw, lagyan niyo din daw po ng happy. Samahan niyo daw po ng happy. Wag daw pong asol daw po, wag yung pula. Dahil mas paborito niyo daw po ang asol. Sabi ng babaeng puting nagpakita sa akin. Ay siya paano, sundin na lang natin ha, mag-ali na lang kayo at masama naman kung hindi natin susundin, eh, mas nakakatakot iyon. Ay siya, sige. Bye-bye.